Hello guys, kung gusto mong gumawa ng content pero nahihiya kang magsalita sa harap ng camera, mayroon po tayong solusyon dyan para kahit na text lang, may voice over na kayo. Panoorin nyo. Okay guys, punta tayo sa Narakeet. Tapos pindutin po na itong nasa unahan. Tapos get started. Tapos pindutin po natin tong text to speech audio. Wait lang po saglit. Tapos dito guys, may mga languages po yan. Mamimili po tayo. May Filipino dito. Of course, pipili natin yung Filipino. Tapos dito naman po sa mga voice, voices, may boses pang lalaki, boses pang babae, Jo Marie, Maricel. Halimbawa itong Maricel ang pili natin. Tapos dito sa script guys, dito natin ilalagay yung magiging voice over natin, yung sasabihin o yung laman ng video natin. For example, hi, ako po si Lorna. Paki-follow po ako sa aking Facebook page. Salamat po. O, tapos pag nalagyan na natin yung ano, yung sasabihin natin, o nakapag-text na tayo, create audio lang po. Wait lang po saglit. Yan po. Pakinggan po natin yung magiging audio natin sa ating video, yung tinype ko kanina.
Hi, ako po si Lorna, paki-follow po ako sa aking Facebook page. Salamat po.
Yan po guys, narinig nyo, diba mayroon na. Tapos kung gusto nyo naman pong ilagay o isave sa inyong phone, sa inyong device, i-download, i-download nyo lang po guys. Yan, kasi na-download ko na, kaya download again. Tapos, may sa bandang itaas po, may open po yan, i-open nyo. Tapos yung guys, nakita nyo yung uh, play it. Dito po kasi sinisave yung mga music na ano ko sa, sa device ko. Dito ko sinave. Kaya i-click lang po yan, play it. Kung saan nyo sinisave yung mga music nyo sa phone nyo. Dun,
Hi, ako po si Lorna, paki-follow po ako sa aking Facebook page. Salamat po.
yan po, nakasave na po yan sa account natin. Kaya pag gumawa tayo ng video, dito nyo po makikita o mahanap yung sinave nyo o yung ginawa nyong audio o vo- voice audio, voice over. Yan lang guys. Sana nakatulong. Follow for more.